Sus! Pangiti-ngiti ka pa dyan. Ang hampas lupang ito, saan na naman kaya pupunta? Siguro gagala na naman yan. Wala ka pa namang pera. Sino na naman kaya ang magbabayad ng mga magugustuhan nito sa pupuntahan niya? Ang kapal talaga ng mukha. Lagi na lang nagpapalibre. Wala pang ligo at hilamos yan. Sus, nakisakay pa. Sino naman kaya inabala nito? Oh, magyayabang na naman yan. Kasi nakapag-Jollibee siya. Sus, para Jollibee lang. Nagvi-video-video pa sa loob. Sus, kaya pala may tagabayad siya. Tignan niyo ang pagmumukha, ang kapal talaga. Sus, ang yabang talaga oh. Kinukuhanan pa ng video yung order niya. Ay, grabe talaga. Sus, pasal pa man din yan dahil taga-bundok talaga. Wala kasing Jollibee sa kanila kaya masayang masaya talaga siya ngayong nakapag-Jollibee siya dito. O tignan niyo ang itsura, ang kapal talaga ng pagmumukha niya. Basta mga hampas lupa, talagang ganyan kapag kumakain sa Jollibee. Tignan nyo, nagmamadali pa talagang buksan, parang gutom na gutom. Hindi na nahiya, ang daming tao dyan sa Jollibee. Alam ko sigurado pinagtitinginan niya ng mga tao. Kung ako niyan, mahihiya talaga ako. Kasi tignan nyo naman, parang pasal talaga. Ayoko talagang kasamang mga ganitong tao. Nakakahiya. O tignan nyo, may kutsara pero kinakamay, nagkakamay. Ay, grabe, nakakahiya talaga sa mga tao na mga nakatingin dito. O, tignan mo, may mga chismosa nga dito sa Jollibee. Kawawa naman yung kasama niyang matanda. Siguro asawa niya yan. Tahimik lang siguro yan kasi napapahiya na. Oh, may take home pa. Ganyan talaga mga hampas lupa. Ang kapal talaga ng mukha. Hindi marunong mahiya. Yung mga nanonood sa'yo, sigurado natatawa na lang yan sa'yo sa kakapal na ng mukha mo. Pinipintasan ka nila pero di lang nila masasabi. Paano baka awayin mo? Itsura mo pa naman pala away sigurado. Pauwi na siguro ang hampas lupang ito. Ang yabang talaga, oh.